Nako, charm lang yan. Guess it right.
Hello at welcome back sa aking channel. Grabe, hindi makakalimutan ang reaksyon ni Heart Evangelista sa isang video na ibinahagi niya sa kanyang Instagram account. Matapos ang ribbon cutting ng negosyo ng kanyang kaibigan, nagulat siya nang bigla siyang regaluhan. Muling naibahagi ang kanyang likas na kagandahan sa pagiging sincere sa videong ito. Sa kanyang mukha, kita ang kasiyahan at pasasalamat. Hindi niya inaasahan ang regalo na isang luxurious mini bag mula sa sikat na brand. Nagpakumbaba siya sa pagtanggap at masabing talagang masaya siyang kaibigan. Sa video na ito, tayo mamulat sa totoong personalidad ni Heart, isang tao na hindi lang kilala sa kanyang pagiging sikat, kundi sa pagiging totoong tao niya. Ang simpleng sorpresang ito ay nagpapakita kung paano niya pahalagahan ang mga bagay na galing sa kanyang mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Conscious naman.
Nako, charm lang yan. Guess it right. Nako, high jewelry na yan.
Ito na talaga. Box. Oh, I love it! I always wanted one!
Yan, oh.
Wow!
Ganun mo sa face mo, gano'n makilala.
I'm so touched. Oh, I would have done it for nothing.
Just one more.
Yes.
Sa outfit niya.
Sir Dennis, picture po kayo. Matches the shoes.
Yeah.